Ito po, dito po ako sa rooftop ng anak ko, nagdito ako nag- nag-ensayo ng barbell tsaka yung binabatak. Ito. Um, ano po, ang ganda ng tingin lahat, tanay pag nasa taas. Eh. Um, ano po. Um, lahat po kita oh. Um, dito po ito sa Bilibiran, sa may satellite, sa nakasampa ako dito sa apartment ng anak ko, ng mga po ko ito. Ginagawa pa kasi ito eh. Nag-ensayo muna ako ng ano, papapawisan na. Barbell, tsaka yun. Tatlo ito, apat eh, nasira ng iba. Ah, ito pala isa. Yung pamumpus na ito. Yun. Sira na yata ito isang to. Hindi na yata gumagana, ayusin ko ito. Repairin ko ito. Gana para maayos. Sayang binili. Gagawin ito para magamit ulit. Ito maganda sa ano eh. Ah. Yung habo pa. Pwede pa, ano, wala isang ano. Isang tubo. Kinulang ng isang tubo. Isang kaya ang tubo nito. Ayan, dami itlog dito. May bagong pisa na naman. Mamatay ito, madala na ito isang mamatay sa init. Hmm, init na init to. Ayan. <laughs> Initan. Ayan, mga itlog na bugok. Oh. Ayusin ko ito pagka ano. Salamat.